Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P C at ng mga departamento at sangay ng gobyerno laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng Cooperative Development Authority o C D A para matulungang maiahon sa kahirapan ng ating mga kababayan. Tututukan po natin ang convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Ito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Deputy Administrator Ray Elevazo mula po sa Cooperative Development Authority o C D A. At ating pong tatalakayin ang mga programa ng C D A na makatutulong po sa mga maliliit na kooperatiba sa komunidad. Sir Ray, good morning.
Good morning, Miss Diane.
Welcome sa Aksyon Laban sa Kahirapan.
Good morning po sa kanilang lahat. Magandang umaga.
Alright, well, nitong July five, ah, International Day of Cooperatives na may temang Cooperatives, Driving Inclusive and Sustainable Solutions for a Better World.
Yes, oo. Yes.
Um, gaano po kahalaga ang selebrasyong ito para po sa C D A at ang relevance of the theme, sir?
Napakahalaga po nung uh, International Day of Cooperatives sapagkat sa buong mundo ay tinatampok natin yung kooperatiba as driver of inclusive uh, and sustainable growth uh, for better for a bit better world. So sa atin, kung papasimplihin natin yon, for better communities, for be- better nations, and even for better families.
Mm-hmm.
So yung kooperatiba, nagkakaroon siya ng impact sa hindi lamang sa ating sari-sariling sambahayan, hanggang sa buong mundo.
Mm-hmm.
And uh, uh, ini-embrace niya ang lahat ng sektor. Hindi lamang yung medyo middle class, but the, ang uh, nature ng cooperative, ang kanyang D N A, talagang uh, doon sa marginal sectors.
Yeah.
So yun yung gusto nating paunlarin at yan ay isa ng kilusan. And this is part, the International Day of uh, Cooperatives this year is part of the uh, uh, International Year of Cooperatives this twenty twenty-five.
Mm-hmm.
So ngayong buong taon ng twenty twenty-five ay International Year of Cooperatives. So talagang yung promotion and development and uh, uh, yung inclusiveness and sustainability move ng cooperatives, talaga pong isang taon natin ginagawa. At ngayong araw na ito, yung July five, ay itinampok lang po natin.
Mm-hmm.
And every year, meron tinatawag na International Year of Cooperatives.
Mm-hmm. Okay. Alright. Well, para po sa kaalaman ng lahat, ano po ba yung legal na definition po ng kooperatiba? At ano po yung mandato po ng C D A para po sa mga rehistradong cooperative sa Pilipinas?
Subukan natin, siguro ipaparaphrase natin ng konti dahil uh, uh, medyo, alam mo na, pagka...
Mm. I-laymanize natin, ano, para mas maintindihan ng mga kababayan.
Oo, oo, oo. Ang uh, cooperatives are autonomous and duly registered association of uh, uh, people, of persons uh, who have voluntarily joined together.
Mm-hmm.
No? Nagsama-sama sila, narehistro ng Cooperative Development Authority, and then uh, ito ay uh, Ito voluntaryo at autonomous na tinatawag, nagsasarili, hindi walang may control, mm-hmm. hindi kontrolado ng gobyerno, hindi kontrolado ng N G O na nag-organize sa kanila o anumang sektor o, o leader, kundi yung mga tao mismo ang uh, uh, voluntarily nag-organize sa kanila, sarili, sa kanilang sarili. But uh, as they organize themselves, they have capital. There is a required capital uh, to operate the cooperative. And in, uh, from that capital, nagkakaroon sila ng uh, services and uh, products.
Yes.
And uh, of course, may meron ding risks and uh, uh, benefits diyan. May benefit yan, marami. And uh, may risk din, siyempre. Kagaya ng iba't ibang organisasyon, meron ding mga kadelikaduhan kung hindi tayo mag-iingat. So mm-hmm. kaya nga may regulation and may standards.
Opo.
Uh, from that, uh, nag, uh, nag, uh, business, may business transaction, but they are governed or they follow specific universal principles. Mm-hmm. May mga prinsipyo tayong uh, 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 sinusundan, batay na rin sa uh, uh, universal acceptance, pandaigdigan din na acceptance ng iba't ibang cooperative movement, cooperative sector sa iba't ibang bansa na kabilang po dyan ang Pilipinas.
Mm-hmm. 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 Alright. Well, sir, gaano na po karami yung mga nadagdag sa mga cooperative siguro po mula nung taong twenty twenty-three?
Uh, twenty twenty-three to twenty twenty-four, uh, kung hindi tayo nagkakamali, nasa three hundred plus, three hundred thirteen or three hundred seventeen or three hundred nineteen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ngayon kasi meron tayong twenty-two thousand six hundred six cooperatives at nung nakaraan nasa twenty-two thousand two hundred thirty-seven if I am not mistaken.
Opo. Okay. Ano po yung klase ng kooperatiba na forms part of the majority at um, which areas po na maraming cooperatives?
Ang uh, kooperatibang pinakamarami parang uh, nakasalalay din sa innovation, innovative and creative thinking ng Pilipino eh. Multipurpose cooperative.
Ah.
Iba-iba yung gusto niyang gawin, may kredito, may marketing, at iba pang mga business transaction.
Mm-hmm. Um,
So kaya ang karamihan natin ay uh, nasa seven thousand kung hindi ako nagkakamali, ay nasa multipurpose cooperative na tinatawag.
okay.
Yung uh, pinagsasama nila yung dalawang uri ng uh, tipo ng kooperatiba.
Yes, oo. Mm-hmm, mm-hmm.
Although we have twenty-seven uh, types of cooperatives in the country.
Okay. Pagdating po sa mga related sa agriculture, ano, kamusta po yung mga interventions po natin dito?
Yes. Ito po, uh, maganda po yung tanong uh, sapagkat uh, meron po tayong tinatawag na presidential directives mm-hmm. na sinusundan ng Cooperative Development Authority. Isa sa agrikultura, pangalawa sa P U B modernization.
Opo.
Yung sa agrikultura po, ang sinasabi po ng, uh, uh, ng atas ng Pangulo sa aming pamunuan ay uh, una, mag-identify kayo ng uh, resources and strategies para palakasin yung mga agricultural cooperatives.
Okay.
Pangalawa, uh, sinabi rin ng ating Pangulo, uh, i-enhance nyo o palakasin yung uh, governance skills, management skills ng mga kooperatiba.
Pangatlo, ang sabi po ng ating Pangulo ay uh, ang C D A ay uh, uh, makibahagi doon sa pagpapalakas ng mga kooperatiba. So, may mga trainings na naganap, financial management trainings and other types of trainings sa buong bansa.
Mm-hmm.
Uh, focus po sa ating transport cooperatives.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yan po yung uh, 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 kontribusyon namin sa, sa isinasagawa ng ating Pangulo.
Okay, well, let's talk about convergence this time, Sir Ray.
Yes, yes.
So, paano po nagsasama-sama yung iba't ibang mga government agencies para po sa pa, kapakinabangan po ng ating mga cooperatives?
Opo. Uh, tamang-tama po kasi ang ating pong uh, chairman, si Chairman Alex Raquepo, Alexander, Usec Alexander Raquepo, uh, magandang umaga po sa ating chairman, ay uh, nagsusulong po ng Consultative and uh, Responsive Cooperative Development Authority under his Co-op Rise uh, agenda. Parang um, kung Rise and Shine Pilipinas po ngayon, meron din po kaming Co-op Rise under the leadership of uh, Chairman Alexander Raquepo.
Opo. Okay.
Mm-hmm. So doon po talagang focus ng, isa sa focus ng C D A yung paglalatag ng uh, convergent, convergence mechanism. Mm-hmm. Under Republic Act eleven three six four, ang uh, Cooperative Development Authority Act, eh meron kaming tatlong consultative uh, uh, bodies, no?
Mm-hmm.
Kasama na po dyan yung uh, sa mga ahensya ng gobyerno, yung National Coordinating Committee for Cooperative Development, na sa uh, pan po ay magsasagawa po ng uh, meeting ngayon uh, umaga, no, alas otso sa aming pong tanggapan.
Mm-hmm. Okay.
Yan po ay isang uh, convergence group of national twenty-six, I think twenty-five or twenty-six government agencies uh, na tumutulong sa pagpapalakas ng kooperatiba.
Mm.
May programa sa kooperatiba.
Mm-hmm.
So, uh, yan din, yan din po yung uh, four uh, purposes of programs and uh, project convergence.
Okay.
Yon. Uh, parang NAPC ang dating, ano po?
Mm-hmm.
Kasi ang NAPC naman ay uh, membro ng, ang, ang C D A ay membro ng NAPC. So, diyan, uh, ang ginagawa po namin diyan ay talagang uh, kagaya ng estratehiya ngayon, pinag-uusapan muna namin, nagkukonsulta kami sa mga kooperatiba kung anong kailangan nila, and then inilalatag po namin doon sa mga government agencies.
And that's the right process, ano?
Oo, yun yung ginagawa po namin ngayon.
Talagang consultative.
And meron pa kaming ibang uh, consultative uh, bodies. Uh, sa multisectoral naman, meron kaming National, Co- uh, National Cooperative Development Council at saka may mga iba't ibang provincial, regional, uh, city, municipal cooperative development councils. Mm-hmm. Lahok-lahok na ho dyan yung gobyerno, yung kooperatiba, yung local government, at saka yung mga national go- non-government agencies or, or organizations. But the main, ang pinakapuso ng consultation or consultative bodies namin, yung National Alliance of Cooperatives na tinatawag. Meron din, sa baba po niyan, meron tayong tinatawag na uh, sectoral apex organizations. Ano po yan? Kanya-kanyang sektor ng kooperatiba, may agrikultura, may financial uh, services, human development sector, may uh, public service sector, at uh, iba pang uh, sector. Nandiyan po, uh, pito o anim na uh, clusters. Mm-hmm. At meron tayo sa regional, uh, down to the regional level, meron tayong regional clustered organizations ng mga kooperatiba. So ang C D A po, may tatlong pillars ng uh, consultative or convergence bodies.
Okay, so we see, no, how convergence really plays a role, ano, dito po sa mga hakbang at efforts ng C D A.
Yes, yes. Very important.
Well, um, happy International Day of Cooperatives po, no?
Yes.
Sa C D A at sa mga kasamahan po natin dyan. At maraming salamat po, Deputy Administrator Ray Elevazo, sa pagbahagi po sa programang ito ng mga hakbang po ng C D A para sa ikabubuti ng ating mga kooperatiba.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanila.
At yan po muna ang ating napag-usapan, mga ka-R S P. Hinikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa susunod na linggo. Every Tuesday and Thursday po yan ito. Sir Ray, samahan niyo po ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Kahirapan.
Thank you, Sir Ray. Huwag po kayong aalis dahil balitaan na po tayo sa pagbabalik ng Rise and Shine Pilipinas.